Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Marso 8, 2025. Ngayong araw, hinihimok ka ng enerhiya ng sansinukob na huminto sandali at magnilay sa iyong paglalakbay. Sa gitna ng iyong pagiging masipag at masigasig sa paggawa ng mga bagay ng may kasiguruhan at perpeksyon, maaaring nakakalimutan mong bigyan ng oras ang iyong sarili upang huminga at tingnan ang mas malaking larawan ng iyong buhay. Ang araw na ito ay isang paalala na hindi mo kailangang palaging magmadali o ipilit ang lahat ng bagay na maging perpekto. Sa halip, ito ang tamang pagkakataon upang yakapin ang iyong kagandahan at kakayahan sa pamamagitan ng pagpapaluwag ng iyong depensa. Sa sandaling alisin mo ang iyong panlabas na baluti, mas lalong makikita ng mundo ang tunay na ikaw, isang taong puno ng kahali-hali ng enerhiya, katalinuhan, at pagiging natural. Huwag mong pigilan ang iyong sarili na ipahayag ang iyong mga saloobin at damdamin. Sa pamamagitan ng pagiging totoo sa iyong sarili, mas madali mong mahahanap ang tunay na kasiyahan at kapayapaan sa iyong buhay. Habang dumadaloy ang mga oras, mapapansin mong lumalalim ang iyong emosyon. Dahil sa posisyon ng buwan sa Cancer, maaaring bumaha ang iyong damdamin, mga alaala, mga pangarap, at maging mga bagay na matagal mo nang itinago sa iyong puso. Ito ay isang bihirang pagkakataon upang tunay na tingnan kung ano ang nasa loob mo. Ano ang nagpapasaya sa iyo? Ano ang bumabagabag sa iyong isipan? Ano ang mga bagay na hindi mo pa hinaharap ngunit patuloy na sumasagi sa iyong isipan? Sa halip na labanan ang mga damdaming ito, yakapin mo sila. Ang tunay na lakas ay hindi nagmumula sa pagtatago ng ating emosyon, kundi sa kakayahang harapin at unawain ang mga ito. Sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa iyong sarili na maramdaman ang lalim ng iyong emosyon, mas lalong titibay ang iyong koneksyon, hindi lamang sa iyong sarili, kundi pati na rin sa mga taong nakapaligid sa iyo.
Bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang namnamin ang bawat sandali at gawing pagkakataon ang araw na ito upang mas lalong mapalapit sa iyong tunay na sarili. Ang araw na ito rin ay isang paalala na ikaw ay isang nilalang na may kakayahang makaramdam ng matinding pagmamahal, kasiyahan, at sigla. Maaaring mapansin mong mas nagiging bukas ka sa iyong sensualidad at sa iyong pangangailangan para sa koneksyon, hindi lamang sa romantikong aspeto, kundi sa lahat ng uri ng relasyon sa iyong buhay. Ang paraan ng iyong pag-iisip at pagkilos ngayon ay maaaring may bahid ng matinding emosyon, at ito ay hindi isang bagay na dapat katakutan. Sa halip, ito ay isang oportunidad upang maunawaan ang iyong sarili sa mas malalim na paraan. Ang pagtanggap sa iyong sariling pangangailangan para sa kasiyahan at emosyonal na koneksyon ay isang hakbang patungo sa mas mataas na antas ng kumpiyansa at pagpapahalaga sa sarili. Huwag mong pigilan ang iyong sarili na ipakita ang iyong tunay na nararamdaman. Sa paggawa nito, mas nagiging totoo at makahulugan ang iyong pakikipag-ugnayan sa iba. Ang mga taong tunay na nagmamalasakit sa iyo ay mas mauunawaan at mas mapapalapit sa iyo kung magiging bukas ka sa iyong nararamdaman at pangangailangan. Ngayong araw, pag-isipan mo rin ang mga bagay na iyong naabot sa buhay. Sa gitna ng iyong mga pangarap at layunin, gaano mo pinapahalagahan ang iyong mga nakaraang tagumpay? Madalas kang tumutok sa susunod mong hakbang, ngunit mahalaga ring kilalanin at ipagdiwang ang iyong mga naabot. Hindi lahat ng tao ay may kakayahang gawin ang mga nagawa mo. Ikaw ay isang nilalang na puno ng kakayahan at potensyal, kaya't huwag mong hayaang ang mga inaasahan ng iba o ang sarili mong mga pangamba ang pumigil sa iyong tunay na paglago. Maglaan ka ng oras upang pagnilayan ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo at nagbibigay sa iyo ng inspirasyon. Ano ang nagpapalakas sa iyong loob? Ano ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng sigla upang ipagpatuloy ang iyong paglalakbay? Gamitin ang kaalamang ito bilang gabay sa iyong susunod na hakbang patungo sa mas maliwanag at matagumpay na kinabukasan. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay asul. Ang asul ay sumisimbolo ng kalinawan ng isip, katahimikan, at lalim ng damdamin. Isama ang kulay na ito sa iyong araw, maaaring sa pamamagitan ng iyong pananamit o kahit sa isang simpleng bagay na dala mo, upang makatulong sa iyong emosyonal na balanse at inner peace.
Ang pagkakaroon ng kahit isang bagay na may kulay asul sa iyong paligid ay maaaring makatulong sa iyong isipan na maging mas malinaw at payapa. Ang kulay na ito rin ay nagpapalakas ng tiwala sa sarili at nagbibigay ng inspirasyon upang harapin ang araw ng may mas matibay na pananampalataya at kumpiyansa. Ang iyong maswerteng numero ay 5, 9, 14, 28, at 37. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng enerhiya ng pagpapalawak, personal na paglago, at pagdiskubre ng mas malalim na kahulugan ng buhay. Kung may mahahalagang desisyon kang kailangang gawin, subukang bigyang pansin ang presensya ng mga numerong ito sa iyong paligid. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito bilang inspirasyon o gabay sa iyong mga plano at desisyon. Ang pagsasama ng mga elementong ito sa iyong araw ay maaaring magbigay sa iyo ng dagdag na kumpiyansa at paggabay sa tamang direksyon. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang paglalaan ng oras upang muling kumonekta sa iyong sarili. Maglaan ng ilang sandali upang magsulat sa isang journal, magnilay, o simpleng maupo sa isang tahimik na lugar at huminga ng malalim. Ang iyong isipan ay puno ng ideya at insight na maaaring makatulong sa iyong personal na pag-unlad, kaya't bigyan mo ng pagkakataon ang iyong sarili na pakinggan ito. Maaari ring makatulong ang pakikipag-usap sa isang kaibigan o mahal sa buhay na tunay na nakaunawa sa iyo. Ang pakikinig sa kanilang pananaw ay maaaring magbigay sa iyo ng liwanag at inspirasyon. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang suriin ang iyong sarili, tukuyin ang iyong mga pangarap, at alamin kung paano mo gustong isulong ang iyong hinaharap. Huwag kang matakot na bigyan ang iyong sarili ng oras upang muling maramdaman ang tunay mong layunin at direksyon sa buhay. Sa pagtatapos ng araw, yakapin mo ang lahat ng natutunan mo ngayon. Ano ang naramdaman mo? Ano ang mga bagay na nais mong ipagpatuloy sa mga darating na araw? Ang buhay ay hindi palaging tungkol sa paggawa at pagkamit ng mga layunin, ito rin ay tungkol sa pagpapahalaga sa kung sino ka at kung paano mo pinapanday ang iyong sarili sa bawat karanasang dumarating sa iyong buhay. Tandaan mo, Virgo, na ikaw ay isang napaka-espesyal na nilalang na may kakayahang magbigay ng inspirasyon sa iba. Ang iyong talino, kakayahan, at dedikasyon ay tunay na hinahangaan ng maraming tao, kahit hindi mo ito laging napapansin. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang tunay mong yakapin ang iyong sarili, pahalagahan ang iyong sariling paglalakbay, at magpatuloy ng may pagmamahal, tapang, at tiwala sa sarili.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.